Naging biktima ng fake news si Kim Chiu matapos lamang niya basahin ang salitang deserve at ito ay inugnay sa pagkakakuha kay President Duterte sa I C C. Dahil dyan, marami ang hindi nagandahan sa nabalitaan at naniwala sa fake news na ito at dumating pa nga sa point ng mga picture ni Kim Chiu sa Julie's Bakeshop tarpaulin ay tinakpan nila ang muka. Hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat na si Kim Chiu ay ang current endorser ng nasabing sikat na bake shop. Kaya naman ang mga tagahanga ni Kim ay agad na i-message ang Julie's Official para sabihin na hindi makatarungan ang ginawa sa kanya dahil siya ay endorser at fake news lamang yon. Dahil dyan, nagpadala ng sulat ang Julie's Official kay Kim Chiu at sinabing, "Congratulations in advance on the success of your movie. Please know that we are here for you and fully support you. We do not condone the recent incident in Mindanao and rest assured that we are fully already taken the necessary step to address this matter. Once again, thank you for being our ka-freshness." Reply naman ni Kim, "Just read the letter from my Julie's Bakeshop family. They gave me flowers and a letter which I just read today. Thank you, Pam. What a great to start the week. Good morning, mga ka-freshness." All is well na ngayon para kay Kim Chiu at sa Julie's Bakeshop at ginagawa na nga ng aksyon ang nasabing pagtatapal sa mukha niya sa tarpaulin. Tuloy naman ang pasok ng blessing kay Kim Chiu matapos i-feature ng sikat na page na Variety ang pelikula nila ni Paulo Avelino. At trending nga lagi sa Facebook, sa Twitter, pati na rin sa iba't ibang social media platform ang My Love Will Make You Disappear.